Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Welcome to my kitchen. Menu for today is pangmayaman. Isdang pangmayaman ang aming ulam. Ayan. Eh, nahulog na dyan. Pangmayamang isda ang aming ulam. Saan ka pa? Kami ay tig tatatlo daw kami dyan. Tig tatatlong ulam. Tapos dyan. Ayan, oh, kita nyo, pangmayaman. Ulam ng mayayaman dito sa Italia.